Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes. Ikalawang bahagi ng oil price hike tuloy ngayong araw, rollback posible sa susunod na linggo. G V Florida Bus magsasampa ng kasong cyberlibel versus viral video uploader. Senado, natanggap na ang pleadings o formal na pahayag ng Kamara kaugnay sa impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran pinatupad na. Iran di pa rin susuko ang nuclear program. At dalawang Filipino actors bibida sa U K production ng Miss Saigon.
Newslight.
Magandang umaga po Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, June twenty-six, twenty twenty-five. At ako po ang inyong lightmate na maghatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Patuloy na maapektuhan ng Southwest Monsoon o habagat ang kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon ayon sa latest twenty-four hour public weather forecast ng PAGASA. Makakaranas sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan o pagkidlat, pagkulog ang Kalayaan Islands dahil sa habagat, habang parehong kondisyon rin ang mararanasan sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro at Davao Occidental dulot ng Intertropical Convergence Zone.
Samantala, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may panakanakang pag-ulan ang inaasahan sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at natitirang bahagi ng Palawan. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi naman ng bansa ay makakaranas ng isolated thunderstorms sa hapon o gabi. Samantala, isang tropical depression ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ng extreme northern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na forty-five kilometers per hour at bugso na aabot ng fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ito ng pakanluran sa bilis na ten kilometers per hour. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat sa posibleng pagbaha, pagguho ng lupa at tumutok sa mga opisyal na anunsyo ng PAGASA para sa mga karagdagang update.
Presyo ng petrolyo.
Lightmates, epektibo na po ngayong araw ang ikalawang bahagi ng big time oil price hike na epekto ng nangyaring sigalot sa gitnang silangan. Pero dahil sa idineklarang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran, inaasahan na magkakaroon ng rollback sa presyo ng petrolyo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, may tsansang bumaba ang presyo ng krudo base sa Mean of Platts ng Singapore o M O P S. Ang M O P S ay ang basihan ng presyo ng petrolyo sa Southeast Asia. Ayon kay Jetti Petroleum, maaaring mag-rollback ang presyo ng diesel sa eighty centavos hanggang one peso and ten centavos kada litro. Maaari ring mabawasan ng twenty centavos kada litro ang gasolina. Ayon kay D O E Officer in Charge Sharon Garina, mula sa seventy-nine dollars ay naging sixty-nine dollars na lamang ang kada barrel ng krudo kasunod ng pag-anunsyo ni U S President Donald Trump ng ceasefire sa Middle East. Dahil sa posibleng hindi pagtaas ng petrolyo sa pandaigdigang merkado, maaaring hindi na ituloy ang pamamahagi ng fuel subsidy ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa kaugnay ng balita, tila napapreno sa kanyang mga pahayag si Pangulong Bongbong Marcos ukol sa pamamahagi ng fuel subsidy sa transport sectors.
Newslight.
Sa media interview ni P B B M sa Capas Tarlac kahapon, June twenty-five ng umaga, dedepende aniya ang pamamahagi ng subsidiya sa langis sa presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Noong isang linggo lamang nang ipag-utos ni Marcos ang fuel subsidy matapos tumaas ang presyo ng langis bunsod ng banta ng digmaan sa pagitan po yan ng Israel at ng Iran. Pero agad ding bumagsak ang presyo nito ng anim na porsyento matapos ang sorpresang ceasefire deal ng dalawang bansa nitong June twenty-four.
Abiso. Trapiko.
Lightmates, sa halip na alas singko ng madaling araw ang simula ng operasyon ng L R T Line two, nausog ito ng alas siyete ng umaga nitong Miyerkules o kahapon. Ayon sa L R T A, limitado pa rin ang operasyon dahil walang serbisyo mula Cubao hanggang Antipolo Station. Nag-alok naman ng libreng shuttle rides ang L R T Authority pero hindi ito naging sapat sa dagsa ng mga pasahero. Dahil sa problema sa serbisyo, inanunsyo ng Department of Transportation ng L R T ang libreng sakay ngayong uh, Miyerkules o kahapon, Miyerkules hanggang ngayong araw po, Huwebes. Alas onse trenta ng umaga nang buksan ang Antipolo Station, hudyat ng panunumbalik ng full operations ng L R T two.
Newslight.
Lightmates, ikinasawi ng isang siklista ang road crash na nangyari sa kahabaan ng Shaw Boulevard sa Pasig City nitong Miyerkules. Alamin ang detalye sa ulat ni Jomar Villanueva. Jomar!
Ani ang ang dalawang driver na sangkot sa road crash sa kahabaan ng Shaw Boulevard sa Pasig City na ikinasawi ng isang siklista. Pauwi na sana ang trenta y sais anyos na biktima sa tahanan sa Cainta, Rizal nang mangyari ang road crash. Gumagamit ng bike lane ang biktima sakay ng kanyang mountain bike nang biglang magbukas ng pinto ang isang L na nakaparada at
Jomar, babalikan natin ang ulat na yan. Nagkaroon lamang tayo ng uh, kaunting glitches sa ating signal.
agad itong kinas
Samantala, bago yan, naghahain o maghahain ng kasong cyberlibel ang G V Florida Transit laban sa nag-upload ng viral video na nagpakita umano sa ilang bus ng kumpanya na tila nagkakarerahan sa National Road sa Cagayan.
Newslight.
Ayon sa abogado ng kumpanya, inedit at finast forward ang video para magmukhang nag-uunahan ang anim na mga bus. Naging hot topic kamakailan sa social media ang naturang video matapos batikusin ng marami ang kumpanya ng bus para makompromiso umano ang kaligtasan ng mga pasahero. Dahil dito, sinuspinde ng tatlong araw ang labinlimang unit ng G V Florida at kinansela ang lisensya ng tatlong driver na sangkot. Naunahan ng humingi ng patawad ang kumpanya at sinabing di ito sumasailalim sa kanilang mga pamantayan. Pero tinawag itong unacceptable at hindi katanggap-tanggap ni Transportation Secretary Vince Dizon.
Newslight.
Samantala, arestado ang hindi bababa sa pitong taxi driver sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A nitong Miyerkules dahil sa iba't ibang paglabag. Ayon kay Manila International Airport Authority o M I A A General Manager Eric Ines. Isang composite team na binubuo ng M I A, Airport Police Department o A P D, L T O, L T F R B at Philippine National Police Aviation Security Group ang binuo ngayong linggo o noong linggo at tuloy-tuloy ang operasyon twenty-four seven sa paliparan.
Ilan sa mga paglabag ng mga nahuling driver ay ang kawalan o paso na lisensya.
Newslight.
Expired na prangkisa, minamanipulang metro ng taxi at illegal na panunulot o pagkontrata ng pasahero. Bukod dito, may ilang driver rin na nangihikayat ng pasahero sa mga lugar sa labas ng terminal, gaya po ng malapit sa Savoy Hotel sa tapat ng Terminal three.
Newslight.
Samantala, nagbabala ang Department of Agriculture, D A, sa pagbili ng mga smuggled na imported na bigas sa mga pamilihan. Kung bakit, alamin yan sa report ni Carlene Latuna. Carlene?
Nagbabala ang ahensya dahil nagpositibo sa E. coli ang mga smuggle na imported na sibuyas mula sa Paco Public Market sa Maynila. Giit ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Tio Junior, malinaw na isyu ito sa food safety at banta sa pampublikong kalusugan. Ayon kay Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, nakitaan ng posibleng fecal contamination ang resulta ng mga pagsusuri sa mga nasabat na sibuyas. Upang makaiwas dito, pinaalala ng D A na karaniwang mas malalaki at malinis ang mga imported na sibuyas kumpara sa mga lokal na ani. Ipinag-utos na rin ng kagawaran ang kumpiskasyon ng mga nasabat na sibuyas at humingi na ng tulong sa kapulisan para mahuli ang mga smuggler nito. Carlene Latuna, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Carlene.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Naisumite na ng House Prosecution Panel sa Impeachment Court ang kanilang tugon matapos ibalik ng Senado ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa Kamara, walang basehan ang naging hakbang ng Senado dahil malinaw na illegal ang naging proseso sa impeachment sa ilalim ng saligang batas. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Natanggap na ng Clerk of Court ng Senado ang dalawang formal na pahayag ng House Prosecution Panel. Sagot ito ng Kamara nang ibalik ng Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Matatanda ang inutusan ng impeachment court ng Kamara na i-certify na walang nilabag sa saligang batas sa pagproseso ng Kamara sa impeachment. Sa tugon ng Kamara, walang legal na basihan para i-remand o ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment dahil protektado ng nineteen eighty-seven Constitution ang legalidad nito. Ayon pa sa Kamara, hindi nalabag ang one-year bar rule sa paghain ng ikaapat na impeachment complaint. Pero may isa pang kondisyon ang impeachment court na hindi na isasakatuparan ng Kamara.
Pangalawa, yung um, patuloy na kagustuhan na ipursige pa rin yung kaso mula sa twentieth Congress.
Matatanda ang ipinag-utos ng Senado sa Kamara na ihayag ang intensyon nitong ipagpatuloy ang impeachment trial sa twentieth Congress.
Kung compliant o hindi ang House Prosecution sa mga kondisyon, ay tanging impeachment court lang ang makapagsasabi sa pagbubukas ng regular session ng Kongreso. Hindi naman kumporme si Escudero sa hirit ng House Prosecution spokesperson na itakda na ng korte ang petsa para sa pre-trial sa impeachment.
Sa twentieth Congress din, kasi paano mo nga isa-set yon ng walang prosecution?
Ayon kay Escudero, magtatapos na sa June thirty ang authority ng kasalukuyang House Prosecution Panel at kailangan muling i-authorize ng twentieth Congress ang mga mambabatas na uusig sa Vice Presidente sa impeachment trial. Ace Cruz, NewsLight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Ikinasawi ng isang siklista ang road crash na nangyari sa kahabaan ng Shaw Boulevard sa Pasig City nitong Miyerkules. Balikan natin ang balita hinggil dyan kay Jomar Villanueva. Jomar!
Ani arestado na ang dalawang driver na sangkot sa road crash sa kahabaan ng Shaw Boulevard sa Pasig City na ikinasawi ng isang siklista. Pauwi na sana ang trenta'y sais anyos na biktima sa tahanan nito sa Cainta, Rizal nang mangyari ang road crash. Gumagamit ng bike lane ang biktima, sakay ng kanyang mountain bike nang biglang magbukas ng pinto ang isang L three hundred van na iligal na nakaparada. Umiwas sa pinto ang biktima, dahilan para gumewang siya at mabangga ng paparating na Fortuner. Agad itong ikinasawi ng biktima. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Sotto, naka-impound na ang mga kotseng sangkot sa road crash. Sasailalim ang dalawang sospek sa inquest proceedings at haharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Kaugnay nito, kinalampag ng nasa dalawampu't dalawa na road safety advocates ang pamahalaan para gawing mas ligtas ang kalsada para sa mga pedestrian at mga siklista. Ayon sa Move as One Coalition, dapat gawing mas ligtas ang bike lanes para maiwasan ang mga aksidente. Dagdag pa ng koalisyon, hindi nagdudulot ng panganib ang mga siklista sa kalsada, kaya hindi dapat ituring na second-class citizens. Jomar Villanueva, NewsLight.
Salamat sa ulat na yan, Jomar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Binanata ni Vice President Sara Duterte ang mga prosecutor ng International Criminal Court dahil sa pagkontra nito sa posibleng panandaliang paglaya o paglaya ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press con sa Pampanga, kinwestiyon ni V P Sara ang paggamit ng I C C sa kanyang posisyon bilang pangalawang Pangulo at Army Reserve Colonel para hadlangan ang interim release. Pinahiwatig din niyang tuloy-tuloy ang kanyang biyahe sa ibang bansa para suportahan ang kanyang ama at nilinaw niya na sarili umanong gastos ang mga ito. Kinumpirma naman niyang may biyahe pa siyang nakatakda sa Kuwait at South Korea sa Agosto.
Newslight.
Isang buwan bago ang State of the Nation Address si Pangulong Bongbong Marcos, nauna nang nagpahayag si Vice President Sara Duterte ng kanyang pananaw ukol sa estado ng bansa. Sa panayam sa media sa San Fernando City, Pampanga, muling binanatan ni V P Sara ang pamamahala ni P B B M. Partikular ang aniyay pagpapapicture ng Pangulo sa mga nahuling droga at pagsira nito. Ayon sa bise, hindi dapat maganda lang sa papel o litrato ang serbisyo, kundi dapat gumaganda rin ang buhay ng bawat Pilipino. Muli namang kinumpirma ni Duterte ang kanyang pagliban sa ikaapat na SONA sa July twenty-eight. Sa halip ay aaten siya sa pinaplanong rally para sa kanyang ama na si former President Rodrigo Duterte sa South Korea.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagsunog ng mahigit one thousand five hundred na kilo ng kumpiskadong droga na tinatayang nagkakahalaga ng nine point four eight billion pesos. Ginawa ang pagsunog sa pasilidad ng Clean Leaf International Corporation, isang rehistradong pasilidad para sa waste management na matatagpuan sa Barangay Kutkut, Capas, Tarlac. Ayon sa Pangulo, aabutin ng humigit kumulang twenty-four oras ang buong proseso ng pagsusunog, kabilang ang sampu hanggang labindalawang oras para sa mismong pagsusunog at kaparehong haba para sa cooling stage. Magsasagawa rin ng on-site confirmation ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A upang tiyaking sira na ang mga iligal na droga. Batay sa impormasyon, hindi na rin kinailangan ang mga nakumpiskang droga bilang ebidensya sa korte kaya nakakuha ito ng pahintulot na sunugin. Ang thermal decomposition na prosesong pagsusunog ng iligal na droga ay base sa sworn certification ni P D E A Director General Isagani Nerez, alinsunod sa Dangerous Drugs Board o D D B Regulation Number one Series of twenty oh two.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mas maraming oportunidad ang magbubukas para sa mga batang nasa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development o D S W D matapos lumagda ang ahensya ng kasunduan sa I B M Philippines para sa isang makabagong training program. Pinirmahan nina D S W D Secretary Rex Gatchalian at I B M Philippines President Eileen Judan Jiao ang Memorandum of Agreement nitong Miyerkules sa Muntinlupa City. Sa ilalim ng Skills Build System, magbibigay ang I B M ng libreng digital training sa piling kabataan mula po D S W D Residential Care Facilities. Ilan sa mga mahahatiran ng education assistance ay ang mga minor de edad na nakaligtas sa pang-aabuso, human trafficking o mga bata sa ilalim ng mga batas. Layunin din ng programa na palakasin ang kumpiyansa at kakayahan ng mga kabataang malapit ng mag-legal age o legal age upang mas maging handa sila sa independent living.
Balitang Probinsya.
Opisyal ng uh, fully operational ang Amandayehan o Port sa Basey, Samar upang mapagsilbihan ang mga pasahero at truckers kasunod ang pagtatapos ng port upgrade na layong mapagaan ang transportasyon sa pagitan ng Samar at Leyte dahil sa weight limit sa San Juanico Bridge. Ayon sa Philippine Ports Authority o P P A, anim na landing craft tank vessels na ang bumabiyahe twenty-four seven mula Tacloban Port patungong Amandayehan Port simula pa noong Lunes. Tinapos na rin ang paglalagay ng navigational aids para mas ligtas at maayos ang daloy ng uh, maritime traffic. Aabot naman po sa four hundred ten million pesos ang halaga ng proyekto mula sa corporate operating budget ng P P A.
Newslight.
Kalaboso ang dalawang most wanted person sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. May kabuang report si Kevin Pamatmat. Kevin.
Inaresto ang dalawang akusado na itinuturong pumatay sa isang pulis sa bayan ng Santa Cruz, Laguna matapos magtago ng dalawampu't dalawang taon. Nahuli ang mga suspect sa bisa ng warrant of arrest na nilagda ni Honorable Florencio S. Arellano ng R T C fourth Judicial Region Branch twenty-eight, Santa Cruz, Laguna. Kinilala ni Laguna Provincial Director Police Colonel Ricardo Dalmacia ang mga akusado na si alias Ray, residente ng Barangay Kalumpang, Nagcarlan, Laguna at alias Pogpog, nakatira naman sa Barangay Poblacion tres, Santa Cruz, Laguna. Base sa pahayag ng Santa Cruz P N P sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Alexander Alvarez, ang mga nabanggit na akusado ay sangkot sa pagpaslang sa isang pulis sa Santa Cruz noong January one, two thousand three. Nakapiit na ngayon ang dalawang akusado sa Santa Cruz Municipal Detention Cell na naharap naman sa kasong murder. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Salamat sa balitang yan, Kevin.
Balitang Abroad.
Nananatiling matatag ang pansamantalang ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran matapos ang isang magulong simula na puno ng sisi at akusasyon mula sa magkabilang panig. Nagkabisa ang ceasefire nitong Martes, ikalabing dalawang araw ng labanan kung saan tuluyang huminto ang mga missile, drone at pambobomba. Ayon kay U S President Donald Trump na naunang ipina, uh, ipinatupad ang kasunduan, maayos ang kasalukuyang takbo ng ceasefire at tiniyak niyang hindi makakagawa ng nuclear bomb ang Iran. Gayunpaman, iginiit ng Tehran na hindi ito susuko ang kanilang nuclear program.
Sports Light.
Lightmates, pasok na sa quarterfinals ng twenty twenty-five Eastbourne Open ang Filipina tennis star na si Alex Eala matapos umatras ang kalaban niyang si Jelena Ostapenko, isang dating Grand Slam champion dahil sa injury. Nangyari ang pag-atras ni Ostapenko habang lamang si Eala three two sa deciding set. Bagamat nanalo, aminado si Eala na nalungkot siya sa nangyari at hiniling ang mabilis na recovery ng kanyang nakalaban. Nagsimula ang laban sa dominanteng six zero na set para kay Ostapenko, ngunit bumawi si Eala sa ikalawang set na six two gamit ang agresibong play at composure sa crucial points.
Newslight.
Sportslight pa rin po tayo, Lightmates, nagpakitang gilas ang Barangay Ginebra San Miguel sa kanilang Never Say Die spirit matapos maagaw ang panalo mula sa San Miguel Beermen seventy-three seventy-one sa unang laban ng P B A Season forty-nine Philippine Cup Semifinals kagabi sa Mall of Asia Arena. Bumangon ang Gin Kings mula sa eighteen-point deficit sa tulong ng solidong depensa at kontribusyon ng kanilang bench players gaya ni Troy Rosario, Raymond Aguilar at Ben Adamos na ginamit para batayan si Junmar o bantayan si Junmar Fajardo. Bagamat mintis si Jamie Malonzo sa kanyang free throws, sa huling segundo sinalo ito ni Stephen Holt na naka-score ng isa sa dalawang tira para tiyakin ang panalo ng Ginebra. Si C J Perez naman ang nangunguna sa Beermen na may game-high twenty-one points at pitong rebounds pero sumablay sa dalawang crucial three-point attempts na sana'y nagpanalo sa kanila.
Good news, good vibes.
Oy, Lightmates, good news na po tayo. Masisilayan muli sa international stage ang galing ng mga Pilipino sa pagtatanghal. Ito ay dahil ang Kim at ang engineer ng U K production ng Miss Saigon ay pagbibidahan ng dalawang Pilipinong aktor. Si Julian Pundan ay magtatanghal bilang Kim at si Filipino-British singer Sean Mali Moore ang engineer sa produksyon. Sa kanyang social media post, nagpasalamat si Julian sa Diyos sa once-in-a-lifetime opportunity na ito. Matatanda ang gumawa ng kasaysayan si Tony Award winner Lea Salonga nang magtanghal rin siya bilang Kim sa original West End at Broadway show ng Miss Saigon. Pagbati at kami po ay proud sa achievement niyong ito. Naku, iba talaga yung feeling kapag ka ang ating mga kapwang Pilipino ay makikita natin sa international stage, lalo na at hindi basta-basta yung mga karakter na kanilang gagampanan, ay yung mga bida pa talaga ayun, ano?
Eh, kamusta naman po kaya ang mga nanonood sa atin na talagang bida rin dito sa Newslight, kagaya po ni na Sir Tim Bondesto. Good morning din po, Ma'am Vivian Sarmiento. Hello, hello, Ma'am Aurelia Bresencio, Ma'am Beth Lemoncito, at syempre sa aking mama na nanonood ngayon, Mama Nelia Falcon Bico from Novaliches, Quezon City. Good morning! Happy, happy watching po sa inyong lahat. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talat of the day, matatagpuan po sa aklat ng Unang Samuel, Kapitulo labing siyam, versikulo kuwarenta y siyete. At makikita ng lahat na narito na makakapagligtas si Yahweh kahit walang tabak at sibata. Kay Yahweh ang labanang ito at ibinigay na niya kayo sa aming mga kamay. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, Free Legal Assistance with P A O. Dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God's Channel of Blessings, at Z B N I dot P H website. At Lightmates, i-follow din po kami sa aming mga social media pages na facebook dot com slash newslight T V, youtube dot com slash at light T V radio, at tiktok dot com slash at light T V radio. Muli po ako po ay nagpapaalala na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, ako po si Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang Newslight.